So for today's video guys, so maghahawak tayo ng time trying. First time to.
Ah, tingnan daw. <laughs> Katakot. <laughs> Isa lang, isa lang. Oh, gumagalaw yan.
Uy, katakot nagagalaw.
Gumagalaw, gumagalaw. Sige, sige. Tingnan nga.
Uy, kagas pang.
Eh, gumagalaw buhay. Eh.
Basic lang to guys, basic.
Hmm.
Daming nakuha ni Nat.
Wow.
Ayun, oh.
Wala, one, ilang, ilan?
Isa, dalawa.
Ito. Kaya mo. Ala, ah, ang laki oh.
Ayan, talo ko eh.
Uy, ano yan?
Ano yan?
Samong.
Wow.
Anong tawag yan?
Oh.
So ngayong araw guys ay nandito kami sa isla para mag-swimming. Kasama natin si Ate Jean, si Joay, at si Ate Jimon. At camera girl natin, si Mama Idol. Ayan. Let's go, let's go! Bante.
<laughs>
Hindi pa ako nalilito eh. Ganun ka. Yan, tinupak.
Oh, swimming na, swimming!
Ah!
Talon, Ate J.
Magalakad ka lang?
Oo. <laughs> Si Ate J, tinawayaw pa oh.
Swimming na!
Katakot? May kural?
Okay. Swimming, swimming!
Ano?
Dito, wala na yung jellyfish ito. Malayo na tayo sa gilid.
Ganon.
Ready na lahat.
Ma, langoy ka na.
Oh, game na, game na.
Game, ha?
Yan na si Ate.
Sure? Sure? Baka mamaya may kural. May kural. Katakot kaya. Malambot na matigas. Hindi mo alam kung malambot matigas.
Ito. Swimming na, swimming! Tapos tayo swimming. So ayan guys, nagkatay kami ng native na manok. Dahil ihahalo namin doon sa aming lulutuing pansit.
Sabor, oh. Native. Native na manok. Ligo na kayo. Ligo na.
Ma.
Sarap ito ay mataba. Malaman. Ayan, luto na ang ating merienda. Pansit. Ah.
Sakto sa merindahan.
P G. Not, kuha ka na.
Kuha.
Sarap pa naman ito, dami sahog. Ikaw ate?
Doon sa ano, mangkok.
Hmm.
Dini.
Ganyan ang buhay sa kan. Sa dayo. Dayo tayo dito. Sa bahay kubo. Kulang ka?
Okay na.
Lagyan natin yung kwan, sahog. Baka sabihin mo, hindi natin nilagyan. <laughs> Ikaw, mama?
Hilig, hilig, hilig.
Sige, dyan na lang.
Ayan, kain na para
Hindi, eh, ano muna, dalawa tayo dyan.
magsisisid naman tayo ng lato. Ayan na, kanin. Ang gusto magkanin, may kanin pa dyan.
Hmm,
Hmm, okay na.
Dami na ate ah.
Tikman natin.
Dini tayo.
Tikman natin yung pansit.
Tayo.
Hmm.
Sarap.
Sabor na, sabor. Sarap ng coke.
Hmm. Up.
Tikman natin ang coke. Ano yung coke ito? Ah, sarap. Parang kape lang ah.
Pangkape ang tasa.
Wala, yan ang sa mayroon sa dayo eh.
Ang sarap. Mama,
Hmm. Kain na. Hmm.
Mm.
Meron ba to?
<laughs>
Yung gusto nito?
Ayan.
Ako makakanin ako.
Ako rin.
Kanin. Anong gustong kanin? Ikaw ate?
Ayaw ko pa.
Oo, lagyan natin kanin para busog.
With mangga pa.
Mm.
Alam mo, may lagnat.
Ano bas?
Kaming magmerinda. So lilipat kami doon para manguha ng shell at saka lato kung may madaanan tayong lato para sulit yung ating pasyal dito sa isla. Okay, let's go! Wala, malapit na. Handa na kayo? Handa na si Mon?
Yes.
Si Ate?
Yes.
Si Ate G? Oh, si Ate G! Doble na rin pala.
Ang ganda maligo
Oh.
Si Joay pala, si Joay.
dito. Ang ganda maligo.
Ate G tsaka si Joay.
Ang ganda.
Iisa lang. Ang ganda.
Ate J, Ate J.
Okay.
Ay, dito pala maraming ano, tinik. Di pa ma. So, oh, oh, maliit na. Ano kami nawakan yung isang tinik na?
Marami ka nang nakuha, Beng? Tingin. Ala, oh, ang dami na, oh.
Wala, mas marami pa nakuha niya sa
<laughs> Magaling. Ayan pa.
Paro.
Saan?
Oh, nalaglag ko sa...
Tingin. Alam niya nang kukunin mo.
Natakot tayo. Ay, hindi na, maliit pa.
Saan? Oo, yung malalaki-laki lang.
Ito. Okay na.
Yan.
Oh, puno. Dami nakuha ni Nat.
Wow!
Yun, oh.
Wala, oh. Ilang, ilan?
Isa, dalawa,
Isa.
Laki.
Tatlo.
tatlo.
Ay.
Wala na, wala nakadikit na abalon.
Malaki. Tingnan. Ay, oo.
Ay!
Sarap.
Ngayon may mata.
Ano?
Yun. Dito lang kami nanginginas, guys. Sa may batuhan dahil ngayon ay sobrang low tide. Maraming tuyom doon sa gilid.
Ayos na.
Oh, si ate daw, tingnan ko daw.
Swimming.
Dito. Kaya mo. Ala, ah, ang laki oh.
Ay nga, talo kayo eh.
Uy, ano yun?
Ano yan?
Samong. Samong ba?
Wow!
Anong tawag yan?
Oh.
Samong.
Ala, oo.
Hmm, ihi. Inihian mo yata.
Ay, inihian.
<laughs> Ikaw, Ate J, marami na?
Oh.
Oh, ano yan?
Abe?
Dami na.
Tingin. Oh, yan. Pwede na yan.
Tulas, dami din niya.
Ayun pa sa ilalim.
Ito pa.
Ayun pa sa ilalim.
Ito, ito ba ito? Talikod.
Ito pa! Nalaglag.
Ayun pa, Abi, sa ilalim.
Yun.
Yan.
Iangat na. Ah.
Angatin natin to. Tingnan natin kung mayroon dito. Ito, tatalas yan. Sige, sugatan ka.
Wala. Wala.
Tingnan na daw natin kung meron.
Wala. Ulitin mo.
O A lang.
Tingnan daw natin kung meron. <laughs> Ayun.
Wala kang sugat. Ulitin natin.
Ayun, mayroon. Bi.
Oh, ayun oh. Talikod. Okay.
Starfish, maliit. Wow!
Wala na. Maliliit. Wala, pakawalan mo na yan.
<laughs>
<laughs> Balik ka.
Binalik, dinikit.
Ah.
Ayos ah.
Wala na.
Meron pala.
So for today's video guys, so maghahawak tayo ng time try. First time to.
Ah, tingnan daw.
Sige daw.
<laughs> Katakot. <laughs> Isa lang, isa lang. Oh, gumagalaw yan.
Uy, katakot na gagalaw.
Gumagalaw, gumagalaw. Sige, sige. Tingnan nga.
Uy!
Eh, eh, gumagalaw, buhay siya.
Uy! Kagaspang!
Isa lang, isa lang.
May mata.
Ay, gumagalaw. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Eh, dito tayo sa pinakaunahan. Ay, hindi pa tusok.
May mata kasi yan, nakikita kaya tingnan mo mata niya, yun oh.
Ay, di dito tayo sa pinakailalim pa rin hindi makita.
<laughs> Mm.
Hala yung bibig niya, ma.
Ayun kasi may mata oh.
Ay, ito may pinakamahaba.
Hala, ang cute niya nakangiti.
Sige, hindi, hindi na rin yan kasi hindi naman.
Hala, ang cute niya nakangiti.
Ito may shell, oh. Kaya lang may tuyom na naka...
Kaya nga ang dami.
Ito.
<laughs>
Mon, ito yung ano yun mo, praktisan mo.
Makuha yung shell.
Ito, para makuha mo yung shell.
<laughs> Ayoko na.
Ay, tanga, para makakala.
<laughs>
Kaagad.
Ito, ayan, may shell, oh.
Pati ang cute niya ba?
Be, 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 be.
Malapit sa kanya.
Basic lang to guys. Basic.
Gan ganun yung bibig niya.
Hmm. Tapos na, tapos pag ano mo nagpailalim.
Lakad.
<laughs>
Ilalapit niya rin yan, tingnan mo.
Basic lang. Basic lang to.
Hala, may isda. Mukhang lusa.
Hmm.
Oh, di ba?
Oh.
Oh.
Ako na to eh.
Ayun po. Sama mo na. Yun oh, di kayo sumunod doon. Dami.
Tingin.
Oo.
Ay, oo, yung malalaki.
Dami doon, oh.
Ayun na may isa.
Ito yung may mga mata.
Tingnan mo. Ano yun? O yan oh, sa paa mo.
Ito. Akin na yung pan. Man. Lalagyan.
Kutsilyohin natin.
Nakabantay, hindi ko nakuha.
Abalon. Yun o.
Tigas.
Dikit.
Hmm.
Ulam ka ngayon.
Ano rin mo? Ganda. Sabi ko agad, sabi ko, ano kaya parang
So ayan, marami na. Marami nang huli natin.
Dami na, Beng?
Marami na.
Oh, may pahabol pa.
Pwede na to. Yun o, dami. Ibang ibang klase naman ng shell dito sa area na to. So ayan, sulit na yung ating mga dadampot na mga shell. Ayan.
Marami na yan.
Okay na ating pang-ulam. Meron na tayong pang-uwi. Ayan.
Oh, tara.
Lilipat na naman tayo doon sa may kalatuan. Tignan natin kung may makukuha tayong mga lato para sulit yung ating punta, ating pasyal dito sa isla.
Oh, sakay na.
May pang-ulam na.
Okay na po. Ano?
Sakay, sakay. So ayan mga kagilap, uuwi na kami dahil hindi na kami makapagilid para pumunta doon sa kalatuan dahil sobrang low tide na. So ayan, uwian time. Let's go!